Kasado na ang Oplan Biyaheng Ayos Pasko twenty twenty-five ng Philippine Coast Guard. Ayon kay P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan, layon nitong tiyaking ligtas ang milyon-milyong pasahero sa mga pantalan ngayong holiday season. Simula December twenty hanggang January four, two thousand twenty-six, ilalagay sa heightened alert ang lahat ng Coast Guard District Stations at, uh, substations para sa inaasahang dagsa ng mga pasahero. Tutulong din ang mga tauhan ng P C G sa D O T R Malasakit Help Desks na matatagpuan sa mga pantalan. twenty-four seven din nakaantabay ang P C G medical teams. Naperwisyo ang ilang pasahero sa dami ng mga bumabiyahe sa Ninoy Aquino International Airport ngayong Christmas rush. Ang isang banyagang pasahero sa NAIA Terminal one, inabot daw ng dalawang oras bago nakuha ang kanyang bagahe. Ang paliwanag daw sa kanila, nagkulang ang mga cart na pagkakargahan ng mga bagahe mula sa eroplano papunta sa baggage claim. Sa NAIA Terminal three naman, mahaba ang pila sa departure area. Kaya ang iba, naglakad na lang para umabot sa kanilang flight. Sabi ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P, halos isang milyong biyahero ang inaasahan ngayong holiday season. May help desks daw sa mga paliparan na tutugon sa pangangailangan ng mga pasahero.
Sa susunod na linggo, inaasahang magsasampa na ng kaso sa iba't ibang korte ang Department of Justice kaugnay sa missing sabungeros. Batay sa kanilang investigasyon, planado at may pattern ng pagkawala ng mga sabungero. May unang balita si Dano Tingcungco.
Yeah, uh, we'll cross the bridge.
Planado at sistematiko, ganyan inilarawan ng Department of Justice ang pagkawala ng tatlumpu't apat na mga sabungero batay sa kanilang preliminary investigation. Sabi ng D O J, may iba't ibang grupo ng suspect na may kani-kanilang trabaho para isagawa ang kidnapping with homicide at kidnapping with serious illegal detention. Nakita rin ng D O J na may pattern ang pagkawala ng mga sabungero.
The manner by which the crime was committed is so, uh, parang sabihin na natin, compartmentalized. Di ba? Kung titingnan mo, pag kami nandaya, may kumakausap. Pag after may kumakausap, may kumukuha. Pagkatapos, after nung pag may kumukuha, merong gagawa ng kung ano sa kanila, and then meron ding magtatapon. What one compartment would know may not be known to the others.
Naging malaking tulong daw sa pagtagpi-tagpi sa pangyayari ang mga testimonya ng magkapatid na Juliet Elakim Patidongan. Si Julie Patidongan na sa G M A Integrated News unang isiniwalat ang kanyang mga nalalaman mula sa umano'y panyonyope o pandaraya hanggang sa pagtawag sa mga suspect na pulis na siyang magdadala sa kanila sa isang lugar Ang kapatid niyang si Elakim, sinabing nakita niya mismo ang pagpapahirap at pagtapon sa mga biktima. Sa testimonya ng dalawa, nakasandal ang mga kasong isasampa sa negosyanteng si Charlie Atong Ang at dalawamput isang ibang suspect. Sabi ng D O J, dismiss na ang lahat ng reklamo laban sa magkapatid na Patidongan na kapwa tinanggap sa Witness Protection Program at tatayong state witness.
There is corroboration on the statements of uh, Julie Patidongan by the statement of his brother. Okay? And the fact that, as we all know, as of this time, all the missing relatives of the complainants here, we have no knowledge as to their whereabouts.
Sabi ni Prosecutor General Richard Fadullon, gamit ang testimonya ng mga Patidongan, tatayo ang mga kaso na para sa mahigit dalawampu sa tatlumpu't apat na missing sabungero. May ongoing ng kaso sa korte para sa ibang nawawala. Sa halos anim na pong binanggit ng magkapatid ng Patidongan sa kanilang testimonya, dalawamput dalawa ang kasama sa asunto kabilang si Ang. Hindi na isinama ang iba dahil wala nilang sapat na ebidensya, kabilang ang aktres na si Gretchen Barretto. Hindi pa kasama sa mga ebidensya ng D O J ang mga butong nakuha sa Taal Lake dahil wala pang resulta ang D N A testing. Sa susunod na linggo, inaasahang isasampa ng D O J ang mga kaso sa iba't ibang korte. Balak din daw nilang hilingin sa court administrator na i-consolidate ang mga ito. Ito ang Unang Balita, Dano Tingcungco para sa G M A Integrated News.
Nasa sampung libong pisong tulong pinansyal sana sa mga benepisyaryo na Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S, malaki ang natatapyas dahil umano sa kickback na hinihingi ng ilang opisyal sa Iloilo City. Sinampahan ng D S W D ng mga reklamo sa Ombudsman ang labing apat na opisyal ng barangay sa Iloilo City. Itinanggi ng dalawa sa mga opisyal ang paratang. May unang balita si Salima Refran.
Dala ang bulto-bultong dokumento, nagtungo si D S W D Secretary Rex Gatchalian sa Office of the Ombudsman. Pinangunahan niya ang paghahain ng D S W D ng mga reklamong graft, grave misconduct at abuse of authority laban sa labing apat na mga kapitan, kagawad at iba pang opisyal at kawani sa mga distrito ng Jaro at Arevalo sa Iloilo City. Ang A I C S kasi o ang Assistance to Individuals in Crisis Situations, kinukurakot umano.
Pagkatapos ng payout, pag uwi ng mga benepisyaryo, kinuwerse nila yung mga benepisyaryo na kunin yung porsyento nung, nung uh, payout. Sa sampung libo na ibinigay sa kanilang tulong pinansyal, uh, pilit kunin yung eight thousand hanggang nine thousand. Ang natitira na lang sa kanila halos two thousand or one thousand.
This is something that we will take very seriously, no? Dahil itong ayuda, assistance that are supposed to reach the, the people who need it the most, kinakaltasan ng mga tao na hindi naman karapat-dapat kumuha ng porsyento.
Labing-anim na barangay raw sa Iloilo City ang sangkot dito. Ang mga biktima, mga may sakit o namatayan na nanghihingi ng medical o burial assistance. Tinatakot pa umano silang tatanggalin sa listahan kung hindi magbibigay sa mga taga-barangay.
Kalat-kalat yung barangay, labing-anim. Hindi siya nangyari sa isang lugar lang. So obviously merong parang concerted uh, modus operandi. Pati yung halaga na hinihingi kasi may pattern, eight to ten, eight to nine thousand. Natatakot sila kasi minsan may misrepresentation na kapag hindi ka nagbigay ngayon, hindi ka na namin lalagay sa listahan. Pero ang sagot namin, hindi naman sila ang gumagawa ng listahan.
Hinihingi rin ng D S W D na isailalim sa preventive suspension ng lahat ng kanilang inireklamo. Ayon sa isa sa mga inireklamo na si Kapitan Amadeo Sultan ng Barangay Simon Ledesma Jaro, ginawa lang venue ng A I C S payout ang gym ng barangay noong November twelve.
Akon lang iya lugar, hindi kaya akon pumuluyo ang nag-pay out. Limpyo konsensya ko galing kay ti guro mawian ko sa mga tawo nga nakakilala sa akon. Kaya dapat imbestigaran nila anay ako antes ko nila husgaran.
Nanindigan din si Barangay Quezon Arevalo Chairman Visamin Cañal na wala siyang kinalaman sa pangangaltas sa payout.
One kay D S W D, una pa D S W D nag-release ang kwarta. Mm. Ang recipient ang nagbatong kwarta. Anong ako da? Ising ko, why ko da? Involvement sa ilang na legal nga muna.
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng iba pang inireklamo. Daraan muna sa evaluation ng Ombudsman ng reklamo bago sumailalim sa administrative adjudication. Ang D S W D maghahain pa raw ng dagdag na mga reklamong kriminal. Umaasa ang ilang nagrereklamo na makukulong at matatanggal sa pwesto ang mga respondent.
Nga hindi na pasilito ng inimo sa urihi. Mataway pagtuga na kwarta.
Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.